At kuya, nagkaroon ng parang press con si PRRD. And natanong siya about the Polvoron video. At ang sabi niya, hindi totoo yan. Actually, kung pakikinggan mo ang ating Pangulo, very convincing. Okay? Sinabi kasi niya mga ate at kuya na, panonoodin natin ang video. I'm gonna play it with you. Hold on. I'm gonna open it. Alrighty, alrighty. Scroll, scroll ko lang ng bongga-bongga. Ang sabi niya, hindi totoo yan, yung Polvoron video na yan. Dahil kung totoo yan, matagal na sana yang lumabas. Makes sense, di ba yung sinabi ng Pangulo natin? Tama naman. Oh. Oh, kung totoo yan, dapat inilabas na. Ngayon mga ate at kuya, ang opinion ko lang dyan, bago natin i-play yung video, kung totoo yung Polvoron video, actually, series daw yung Polvoron video. Meron daw video ng Polvoron ng matagal na, like 1980s pa. And then may mga recent, marami raw eh. Maybe I can show you the post patungkol dyan. Try kong i-open ha. Open ko lang. Sino ba nagsabi niya? I think si Sass. Hold on. Scroll natin ako. Sipag kasi ni Sass mag-post eh. Teka, scroll natin baka makita ko. Series daw yan. So, kung ako ang tatanungin niyo mga ate at kuya, iba't ibang tao ang kasama sa session. Ay, ang aking BFF Lenlen, I miss you, BFF. Ang galing-galing maglato-lato talaga ng aking BFF. Oh. <laughs> Ang galing-galing maglato-lato ng friend ko eh. Miss ko na yan. Okay. Ito sinabi ni Sas, oh, bago tayo pumunta doon sa kanyang mga binanggit about multiple videos, mga ate at kuya. Ang tapang talaga ni Hello Kitty kasi kaya niyang banggain si Mulan. Mulan is a country. O ngayon, yung mga sasakit ang brain cells dyan. Try nyo ngang pasakitin palalo ang brain cells nyo. Sino si Mulan? Bansa ito. Kanta yan eh. Who is the girl of you standing straight, staring straight when will my reflection show who I am so? Sabi sa Mulan. No? O sige nga, i-comment nyo sino si Mulan. Bansa yan, hindi tao. So si Mulan kaya niya, pero si Galema hindi. Makes sense. Diba? Nasasapok daw yan ni Galema, nababato ng folder. Na... Pero si Mulan, kayang-kaya niya, isang higanteng bansa. Oh, come on, Hello Kitty. Don't ask, please. Tumpak, gano'n si Kia, IG, plus 5 points sa ating recitation. Scroll pa natin mga ate at kuya.
Saan kaya to banda, ha? Meron si Sas ba nag-post nun? Baka hindi si Sales. Ang sipag kasi ni Sas mag-post. Eh, apakadae. Oh, apakadae. Sige, scroll, scroll lang tayo. Pag, ay, may trolls. <laughs> Baka si Solo Flight troll yan, no? Na, Diyos ko po. Baka hindi si Sas ang nag-post. Baka Aneswa. Sino kaya? Baka si Krizette. Maybe it's Krizette. Try natin si Krizette. Ano ba? Bago tayo pumunta sa video ha, mga ate at kuya. Bear with me. Give me a few seconds. Tingnan natin baka si Krizette ang nagsabi. Kung hindi man, banggitin ko na lang. Apakasipag. Ayun, yung ano, mamaya to, panoorin natin to ha, yung maiksing video lang ng press con ni PRRD. Oh. Ito ay sa Davao City pala po, sa Grand Menseng Hotel. Panoorin lang natin yung maiksing video niya mamaya. Okay, acne treatment, blah, blah, yada, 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 yada. Okay. Baka hindi si Krizette. Baka si Miss Sas talaga. Anyway, ganito yung binanggit mga ate at kuya. Hindi ko mahanap eh. Alin man sa dalawa. Ang sabi, multiple videos ang meron. And, ang mahirap, kapag and I think binanggit din ni Miss Maharlika to, ang mahirap, kapag kanilabas yung isa sa mga video, makikilala nila kung sino ang kasama sa moment na yon. So, pwede talagang magurgor. Matatandaan yun ni Hello Kitty and maybe ni Galema kung sino yung kasama nila sa moment na yon. Isa pa nga daw sa kasama, si Sas nga siguro nagbanggit. Isa sa mga kasama sa Polvorone ay si Pennsylvania. Si Wharton. Kaya si Wharton. Alam ko yan eh. Alam ko yan eh. May droga sa Davao. May droga sa Makati. Alam ko yan eh. Bakit tinawag siyang si Pennsylvania? Dahil nga doon siya nag-aral sa Wharton. Yung Wharton School of Business, Economics and whatnot ay nasa PA or nasa Pennsylvania. Kaya siguro tinatawag siya ni Sas na si Pennsylvania. Okay, sakit ng brain cells nyo sa mga mahihinang nilalang dyan. <laughs> Alam ko yan eh. Si Sas siguro yung nag-post nun. <laughs> Di ba, Sel Reyes? <laughs> Anyway, niready ko po yung video ni PRRD and let's watch. Let's watch. Okay. Saan ka na ba, Joy?
Alright. Makinig tayo sa dating Pangulo, mga ate at kuya. This is courtesy, this is from Banat By channel, Banat By page rather. Ito. O, kasi nag-edit na siya ng video ni PRRD. Ayan. Si PRRD po ay matatanong patungkol sa Polvoron video. And tama po ang sinabi ni Miss Maharlika na dapat may follow-up question, may mga importante pang tanong, hindi lang tinanong si PRRD. Mamaya natin pupuntahan yung statement, kinontra to ni Miss Maharlika. Mamaya natin pupuntahan si Miss Maharlika. Dito muna tayo kay PRRD. Nasabi ni Miss Maharlika, may video at ang bentahan ay 10 million pesos last year. Last year yun ha, for sure bumaba na ngayon kasi marami na nakapanood. Kasi kung ikaw pa lang yung may hawak ng footage, malamang ibenta mo yun ng mahal. Pwede mong ipang blackmail yan eh. Kaya nga 10M, di ba? Okay, let's listen to PRRD.
Yan. Mayor, ayoko patulan to pero narinig ko kanina si Attorney Harry Roque talagang nagsalita at nagtanong din.
Hindi pa naman
Vlogger Maharlika in social media is masyadong sikat ngayon yung sinabi niya, may video daw siya na si BBM eh nag-aano ng pulburon, yung isyong pulburon. And ang nagbibigay daw eh si Justice Secretary at ang bumibili ay si First Lady. Pero this becomes an issue ngayon at kanina nagtanong si Harry Roque, narinig ko, what if ito ay totoong may video, what would happen to the country kung mapatunayan? Even yun, narinig din kita before, may sinabi ka regarding a leader na nagko-cocaine. I just don't know who it is, but right now may lumalabas po na ganyan.
Wala yan. Yung video. Well, I can see that every, hindi lang leader, lang leader dito, maraming mayor dito nagko-cocaine. There's no such thing. Kasi kung nandyan pa yan, matagal na lumabas yan. Wala yan. Okay?
Mga ate at kuya, Kapag si ito yung basa ko sa facial expression, kasi inaaral namin yan dati. Ano? There are multiple types of communication, di ba? May oral, may written, di ba ganun yun? May verbal communication, may written. And sa communication, mga ate at kuya, hindi lang naman yung sinabi ang message ng, di ba, ng speaker or ng nagsasalita. Obserbahan mo rin yung kanyang facial expressions, yung hand gesture, body language, kasama yun lahat pagdating sa communication. Minsan iba ang sinasabi ng bibig sa sinasabi ng mannerism at kilos ng katawan. Agree kayo? Diba? Kung halimbawa ako tatanungin mong, Maui, kinain mo yung ulam sa lamesa? At ang sagot ko ay, hindi ah. Pinagbibintangan. O, anong sinabi ko? Hindi ako. So, ang dating doon, pakikita. Pagka ganun sinabi kong hindi ako ang gumawa, pero natataranta na ako, palingalingan na akong ganyan, yung movement ng mata ko kung saan-saan nakakarating. At ang tinake na lang ng vloggers or kung sino-sino mang mga vloggers dyan and even netizens, yung sinabi kong, ay hindi naman pala, sabi ni Maui, hindi siya ang kumuha, pero ang kilos ni Maui, huwag ka natataranta, namutla na rin. Hindi, sabi ni Maui, hindi siya eh. Kitang-kita nyo, namutla ako. So malamang guilty ako na ako ang kumain ng ulam sa lamesa. Right? You get me? Sa communication, hindi lang yung sinabi. You'll take the word for it, whatever. Yun na yun. Hindi mo obserbahan ang kilos. I want you to observe, mga ate at kuya, na may isang facial expression si PRRD na gumaganon siya, oh. Gumaganon. I think malimit ko nang ma-observe sa kanya yan. 6 years natin siyang presidente. At kapag gumaganon siya, parang, yung parang bang gusto niyang tumawa na pinipigil niya, parang kung ano yung sinabi niya, yun yung kabaliktaran nun yung totoo. Hindi niya mini-mean yung kung hindi man siya, hindi siya nagsisinungaling ang Pangulo, but kapag ka ganun yung facial expression niya, hindi siya sincere sa kanyang sinasabi. I want you to observe, ayan, may pag-aplos-aplos ng ganyan ng si PRRD. Minsan pag kumakamot yan ng ganyan, ako habit ko rin yan mga ate at kuya eh. Pag kumakamot ako dito or dito, ibig sabihin, di ba, meron akong stress sweat yun eh, kaya kumakati yung <laughs> anit ko. Kahit sino naman yata ganun, di ba? Kapag kay nakakaramdam ng konting stress, nagsisecrete ng sweat ang ating skin and even our scalp. Kaya minsan napapakamot tayo. Kasi makati pag pinapawisan eh. Kasi ganun yun, nasa-stress tayo sa question. Kaya minsan, di ba, hindi tayo, we feel uneasy sa pagsasagot ng mga tinatanong sa atin. Alright? Oh, ngayon, obserbahan niyo ulit yung Oh, i-mute ko. Obserbahan nyo yung sasabihin ni PR, yung facial expression na lang ni PRRD. Siguro ko na lang i-mute pero mahina lang. Sige. Oh.
Tagal na lumabas yan. Wala yan. Okay.
Gumanon siya. <laughs> Gumanon siya. Parang yung dila niya ginilid niya. Tama? Napansin niyo? Oh, sabi nga dito, dapat sanay tayo kay PRRD. Kasi ibang vloggers, nagdiriwang na. Yeah, oh, di ba? Sabi ni PRRD, di totoo yung video. Fake news ka, Maharlika, fake news, ganun-ganun na. Ilabas niyo kung meron talaga, blah, blah. Nagsalita na ang dating Pangulo. Eh, ngayon nakikinig kayo kay PRRD, pero dati, ayaw niyong maniwala na may presidente nagko-cocaine. Presidential ball. Dati ayaw makinig, ngayon nakikinig na kayo. Kasi nga nabunutan kayo ng tinik. Tagapagtanggol na kayo ngayon ng ano eh, ng Disneyland, ng Kamangyang, Palasyo ng Kamangyang. Oh. Si PRRD ay just like in the art of war, mga ate at kuya, hindi niya i-reveal. Hindi ito oras para magsalita patungkol dyan. Ready kasi eh. Di ba taranta na ang si Galema, malamang si Hello Kitty taranta na rin. Di ba? Hindi naka-ready sila ano man ang mangyari. Prepared ang mga yan. Oh. Anong sabi nila? Pag lumabas daw ang video, huwag paniwalaan. Paano mo mauutusan ang tao huwag paniwalaan kung kitang-kita doon ang pagmumukha ni Hello Kitty? Kadali nila sabihin, hindi totoo yan. Kahit pabunutan ng buhok ngayon si Hello Kitty at itest, walang polvoron residue. Di ba ganoon? Bakit maligoy ang sagot? Bakit ang layo ng sagot sa tanong? Ano ang lahat ng mga bukangkang dyan sa Disneyland? Mga, you know, yung palasyo, Disneyland Palace, mga lutang, mga ano? Ba't ang sabaw nilang sumagot? Pag lumabas ang video, wag niyong paniwalaan. Ibig sabihin, my video. Pag lumabas daw eh. Diba? Oh. Ano itong statement ni na Kuya Jay Sonza? Oh, bakit hindi na ako excited na makitang muli yung video ng isang mama na may pulbo sa ilong at gilagid? Malamang ang tinutukoy niya dyan si Hello Kitty. Makitang muli. Nag-vlog na ako patungkol dyan mga ate at kuya eh. Nakita na niya. Ngayon, even si Tentay, sinabi rin, hindi na rin ako excited. Nakita ko na rin. Kaya baka nga mura na yan, hindi na yan 10M. Mamaya natin puntahan yung pasabog ni Miss Maharlika. Ano pa to? Oh, post pa rin ni Sir Jay Sonza bago magpasko. Top stories, December 20. Ha? 4 days before Christmas Eve or 5 days. Pulvoron sa BGC Tower.
Sino ang may BGC? Sino ang may tower sa BGC, mga ate at kuya? O di ba si Michael? Si Michael, Na business partner ni Galema, na doon din nakikita malimit si Kero Keropi, na tinatawag nilang prinsipe ng customs, di ba? Si Prinsipe ang codename daw niyan eh. Oh. Asin sa Manila Bay. What? So ang asin ay mumurahin na granules or whatever. <laughs> Powder din kasi may iodized salt. Mumurahin. So malamang tiyabu. May nagtatiyabu sa Manila Bay? Baby powder sa QC penthouse. Sino ang may penthouse sa QC? Well, anyway, ang alam ko may mga condo yung si Nefertiti sa Makati. Eh, marami sila sigurong real estates. Embargo stories, COVID sa tabing ilog, OD sa St. Luke's. Sino yung OD? Sino sa St. Luke's? Ito ba yung ano, yung si Bonjing? Party sa Okada. Ah, yun ba yung may heavy luggage? Tinegi na storya, travel and savings, correct. Ng lower house. Extraordinary monies. Too much, too many. Malamang maraming salapi. Wala na. Natabunan na. Diba? Natabunan na yung storya na yon. Tapos ang taon na hindi natin alam kung saan napunta ang 2 billion at putal-putal na traveling expenses ng mababang bahay. Oh. Itong statement ni Nikki Coseteng, mga ate at kuya, pakinggan natin. Oh.
But I don't condemn them. That's their life. They have all the money. They have all the resources. They don't have to drag their feet and work and show people, even to pretend.
Okay,
So I'd rather cast my lot with somebody who I feel can give us a break, just a respite, even just the jargon, even just the conversation.
all right.
Just to change the conversation means a lot to many people. I remember Mr. Marcos as candidate today, before. Never worked. All they did was go to the disco, and they were always high on drugs. And I know them. They're the very same people supporting him today. But I don't condemn them. That's their life. They have all the money. They have all the resources. They don't have to drag their feet and work and show people, even to pretend.
Okay,
So I'd rather cast my lot to
all right.
Oh. Now, alam nyo naman na si PRRD ay chess player, master chess player, something something, right? Grandmaster. Marunong lumaro si PRRD. No?
So, maniniwala kayo? Katulad ng pagbibiro ni PRRD na tatakbo siyang vice president nung panahon ng, di ba maraming nataranta, maraming nagalit, o ang ending, tumakbo si PRRD? Hindi. Oh. Minsan, ang mga statements ni PRRD, kung akong tatanungin niyo base sa observation ko, ay sinasabi lang niya yon para lumabas yung gusto niyang mangyari. Is that right? Kaya ganun yung statement niya, minsan binabaliktad niya, kasi meron siyang gustong mangyari. Gusto niya na meron siyang outcome, na may gusto siyang outcome, okay, ng mga ganap-ganap, sa mga recent ganap. Kaya sinasabi yan. But eventually, nakapagsalita na nga siya nung kampanyahan eh, meron tayong presidential na nagkukokaina. Tapos ngayon sabi niya, hindi totoo ang polvoron video. Malay nyo naman, that's PRRD, magaling magaling maglaro. Right? O, kanino kayo maniniwala ngayon? Sa pwedeng gimmick ni PRRD o doon kina Jay Sonza, kina Nikki Coseteng, and ngayon sa sinasabi ni Queen Boljakera na i-discuss natin maya-maya na 10 million ang bentahan ng Polvoron video. Paki-comment po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.